Ano siya matubuan.
Pwede nga.
Dito lang matagpuan sa Garden City of Samal at entire Philippines na rin tayo mga katusok.
Isang isang wings pa dyan. Ah, grabe. Ah, go vlog po na siya.
Okay na akong kuan bro.
Welcome! Ah, bisita ko.
Yan na si bro Randy.
Yan yung Idol Randy sa I F M na bisita sa inyo. Ah, napay mga iro nga tiger oh.
Oh, muna bro.
Kuyawa niyo, uy. Ay, kanindot.
Mo siya ang one fifty
No? one fifty ni.
na one thirty.
one thirty. Oh, puri oh. Pwede tulo ka buok.
Oh, kana. Kaysa fourteen mo lahi ko siya kuan kay so kay kay siya kasa.
Dahil kasa, kani, okay ni.
Kasi kung di pa kay kasa sana og kasa itulo ito yun ako tulo. twelve millimeter para kuan mo ba?
Hmm.
Ah, uh,
Kani ang ideal, no? Di kayo taas.
oh, kana one thirty, one twenty mo.
Hmm, kani one thirty. Wow, naidagan diri mga idol. Kanang kuan, kanang nagahimo ka anang ginakasa na lang diretso ang mubo lang kanang murag quick load ba?
Quick load. Kini ani ani. Quick load.
Oh, light quick load.
Pang night dive.
Oo, kana. Nanay tagiya?
Wala ako ani mo ni ginagamit ko permente kumana ko.
Amo ni dapat na kung paliton ni ay.
Oh, kanang gabi eh.
<laughs> Ready be? Oh. Quick load ni siya. Ah, diretso pa gyud.
Oh.
Nya duha ka buok kapasan, dili na kinahanglan kuan.
Oh, dili sa kailangan para inig makaigo kay ana mo container ko. So dito wala mo kuan.
So diretso sa container.
Nya tawag ani. Bali upat ni siya kaos ay tulo. Nya wala lang ako natawag ang isa kay na short pa ko kuan oras.
Ah, so duha lang.
Naduha ako nabutang pero tulo jud na siya.
Dapat tulo ni. Mo ni panggabi eh.
Oo. Ting isa ato atong bunot-bunot.
Bunot-bunot. Para mga idol. Ah, humukag trigger, uy.
Oo. Taga ni kanang kuan ng gabi eh.
Ano imo ni ipamana sa ako?
Pwede ka pon.
Ah, na, ipamana ni.
<laughs> Dali, dali.
Kabalo ka.
<laughs> Dali kayo buhaton.
Mas ganahan kay ko anang kanang ginamit na sa legend kay ah, kuan.
<laughs>
Nataas ang isa bro. Uy, pila pa na ka sentimeter na?
Asaan?
Kanang wa pa kapot na lang nato ani sa dagat.
Ay, dali ka na siya pero basta maana na.
Dali ra no.
Oh, kini siya humok ni siya na rubber kay wala na kuan kini. Kini ang kini unahon nimo.
Asa?
Kini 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 lalo.
Kaya pinakailalom. Ah.
Mao mo na una nimo. Para siya matubo.
Pwede nga. Lusot. Agay, itlog may maipit.
Butangan pa nag rubber. Wala pa na rubber ang lubot na lubutan na na.
Okay.
Kana humok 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 na kay hmm.
Humok, no?
Pero baguhan pa ka, maglisod kag kasa.
Pero og daghan.
Mo nang gituyo na ko siya giinani, gi twelve millimeters na ko nya pero tulo kusog siya kay kung fourteen na ko ni duha ra man ko ibutang.
Okay.
Hmm.
Di na sa may mag-istorya sa presyo, mga idol. Kay, alam mo na, special child man ta. Diba? Pero, at least katuod na mo.
Oh.
Eh, kung ako nimo apasa, maabtan ko alas singko sa hapon, hindi ko katuod ano inyong lugar.
Ang kuan dito ara, Villarica Health Center.
<laughs> Dili mo ako nasudlan.
Dili.
No, dili health center ako nasudlan.
Pag survey mo ito sa plaza, mo tong kay dito man
Imo ra ning trabaho tanan, bro.
Oh.
Daghan man lagi kag kabilya. Unsa man eh, gatukod na kag balay?
Buhos mo na tanan akong balay ko, wa pa human.
Ah, umano na na, no? Dagko na kag income sa kuan YouTube.
Wa pa na. Ah, di ko kay bago lang mag sixteen.
Di ba kayo? Dili gyud ka sa spear gun.
Oh, di kay jud ko mag-focus god.
Nagafocus sa spear gun ka nagadaog. O nagakuan. Diri mo palit mga idol, oh. Nana ni mga tagiyang uban, oh.
Ah, ang uban diha pero ang uban diha wala available.
Kani unsa ni pambata?
Mo ni sixty centimeters pang night dive. Mo ni ginagamit jud.
Ah, pang, pang night dive ni.
Oh.
Isa lang kabuok ang
Double na siya gikuha na ako isa kay namo nag-order gud niya. Kapoy na magtaon-taon, tanggal na ako ang taon sa pikas.
ah so
So mo to seventy. Kung gusto nimo adlaw gabi eh.
asa ang adlaw gabi?
Kana kana kanang last seventy centimeters.
Ah, kare?
Pwede siya adlaw pero alanganin siya sa adlaw kay paggabi lang. Ang eighty centimeters ang pwede adlaw gabi katong kay charting na gusto mo eh. Nalain.
Kare kare. Ayan. Ito. Abi, eh, pero panggabi ko kani ako ang panggabi.
Quick load.
Oh?
Wala pwede mo. Eh, kasi kaya kami man duha sa akong asawa mag mamana god.
Imong asawa mamana pod?
Oo, kami duha. Mo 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 ni ya.
Ah, kani, quick load na.
Kan ko na ko na eh, ako lang ibutang quick load kay para humok ko na humok kay na. Mo na iya ha. Nang kami kan duha kanang way way sudan god.
Hmm? Layo, dool bang dagat dire?
Nalipot dito. Layo layo balik pero kung diha lang do ra.
Ay, idol po nimo.
Idol!
<laughs> Idol.
Pero hindi na nagapaminaw ba?
Tigpaminaw yung ko mga idol.
Unsay pangalan mo, Dol?
Ronald Borromeo.
Oh, shout out Ronald Borromeo. Oh. Unsa ni pangalan sa inyong lugar dire, Dol?
Purok size Kalik Kinawitnon.
Oo.
Kinawit nun.
Yes.
Kalik.
Kalik, Purok size Kalik.
Kali Coke size.
Barangay Kinawitnon.
Barangay Kinawit nun.
Kuan ron, araw.
Araw sa among purok.
Karon.
Araw sa Purok.
Mm.
Oo ni, oh, nindot yung mga inani. Umok kayo pang misis ni. Mana mo ka, ma'am?
Mana eh.
Tinuod ka?
Kami duha. Ah, wala pa naman na-upload ang mga video.
Dapat upload ninyo na. Kayo na magtiayon mamana.
Busy man ko sa kuan buhat.
Kay mo na sa kanta kung ako mga sawa, ako mga sawa, ang ako ga pilion ko, ang pilion ko, mamana ay, mupana siya.
<laughs> Mamana ay. Mamana ay. Pana siya.
<laughs> Ano ba? Nindot oh. Inani ra day konsepto.
Pero kini ko tinalian naman gud ni. Anong <laughs> kung ano magamit ba?
Oh, di na ni ano. <laughs> I understand, pero ko. Sige. So mga idol, ah, una na ko mo end sa kong transaction. Pero yung mga barangay Kinawit nun, pangitaon lang ninyo. Dool ra ni, isa ka pa sulod ug isa ka pa wala unta. Ah, pawala no?
No, kung diha lang sa agi sa highway,
Kung diha ka sa highway ni Agi, patuo lang diretso.
patuo lang diretso.
Ayan. Amo tong kauli baka ko ani di ko masaag mga idol. Atong tanawon. Naghatag tig paminaw diri oh, murag nanulong na mga listeners nato mga idol. Oo.
Ah, ay mga kan halos dire oh. Madunggan na ko.
Salamat sa inyo ha. Salamat kayo. Oo. Nabisita gyud ko kay sa man naman dahil diri nagpuyo si Bruce Lee. <laughs> The legend, no? Ah, grabe. I-flex pa ta ni Bruce Lee mga idol. Oo, mga na, no? Ayan si Bruce Lee, oh. Isang isang wings pa dyan. Ah, grabe. Ah. Ah, di ba?
Wala, payat na.
Ayan mga idol. Ah, see you. Unya. <laughs> Namatay service. Pero ako nagigidalikyat na ni karong mga panahon na. Salamat kayo.
Hmm,
Sus, magkumaka ng ito, ay. Ayaw. Dol. Ah, anak ko dito. Nasa na to akong paon? Kani, ganun naman na yun, anak.
Gigamit muna ko niyo.
Oh, para, para
Mo ni mo, mo ni akong ginagamit. Kamera man ibutang dire.
Ah, kamera.
Pero katong isa,
Anak, sige, sige. Anak ko. Unya.
buta butangan ako nagkuan.
Pangan ako ng rubber, wala pa niya rubber.
Ganahan ko ano idol kay taas kay sa dulong.
Ay kana, oh kana okay na siya kay pangkuan na siya galing lang.
Ano ulo ba?
Ya, siguro na akong pala na ilalabas na kay. Kuan mo na siya gud. Ano yan tawag ni? Ini. Sulat kay pangalan.
Pangkumutan.
Tulong sima oh.
Duha ka buksima, di ka gawas, di basta-basta.
Oo. Yan.
Kaya kay sod niya ko ang
Hindi ma kuan. Angko.
mga pasol, mga ko.
Sige, sige, sige.
Drone, duyan.
Naka kuan dre. Sige, sige bro.
Thank you kayo.
Sige.
Happy araw.
Garden City of Samal. Dito lang matagpuan sa Garden City of Samal sa Sentro Babak, Kalig, Purok sais, Kinawitnon. Yan, sa gusto pong bumili, entire Philippines na po tayo at kahit saan ka po sa Pilipinas, pwede po tayo magpadala. At P M na po sa ating Facebook page, Bungo is Fergan, at saka Bungo is G. At paki-follow na din para updated po kayo sa ating mga bagong videos, sa ating, sa ating mga bagong post mga katoso. Kaya paki-follow na din and P M lang po kayo sa gusto po mag-order. Yan, matik na.